Hello guys, good evening. Dito kami ngayon sa Jones Bridge sa may ano, Post Office, Manila.
Manila.
Ayan oh. Ah, ganda dito guys. Ang ganda oh. Napakaganda. Uy. Pusa. Parang kilala ko tong mamang to ah. Oh, parang kilala mo yun, be?
Wala naman ako kasalanan. Parang familiar yung face ah.
Ha? Ano ba? Kilala mo yan? Parang familiar to eh.
Sa atin yata yun.
Ha?
Taga sa atin.
Kasi,
Nandito din? Hindi, may kabi?
ano sinusundan? Pati dito ba sinusundan tayo? Paganda pa naman ito. Namasyal kami guys. O, ganda ng lugar oh. Pero, may napansin ako. Ay, lapitan natin guys. Yung ano. Parang kilala ko talaga tong taong to eh. Pero, dandahanin natin.
Ang dami pa namang kape dyan sa baba.
Huy! Sabi. Oh? Sabi ko na nga ba, ba't ka nandito?
Ako?
Ha?
Hindi kita kilala eh. Sino ka ba?
Oh. Diba?
Hindi kita kilala.
Oh. Nandito, diba? Kilala mo yan, be? Kilala mo yan?
Oo, familiar yung mukha niya. Lagi
Sino kaya to?
Oh,
nakikikape sa bahay yan eh.
Oh.
si Boy Kape nandito sa Jones Bridge, guys.
Dito nga ako eh. Sinusundan kita, Sel eh.
Ayan. Sinasabi ko na nga ba? Paano kami makakatakas dito nandito?
Sinusundan kita. Oo.
Ayan, oh. Ha?
Naghahanap din kasi ako ng kape dito kasi ang haba.
Malupit. Malupit talaga yung pang-amoy mo.
Kaya nga eh.
Ha?
Tignan mo.
Grabe.
Bakit na pwedeng gilingin to gawing kape eh?
Os.
Titignan ko nga to, inaabangan ko malaglag yung bunga nito eh.
Maraming kape din.
Kaya tayo naman sa liba para magkape tayo, han?
Kaya dito ako kanina eh.
Oh, ayan oh.
Naamoy niya. Nasundan niya tayo dito.
Nandito.
Nasundan ko kayo dito.
Gumamit din siya ng ano, mask.
Kaya nga eh. Ibang klase yung kape.
Malupit ang ilong nito. Ha? Kaya no, napakaganda ng lugar guys. Ayo.
Kaya nga eh.
Pero sa ganda ng lugar na, akalain mo makikita mo itong mukhang to. Ayan oh. Oh.
Yan!
Diba?
Kilala nyo to?
<laughs>
Boy Kape! Kaya nga eh.
Grabe.
Dito kasi tahimik eh.
Matindi pa nga
Wala, matindi ang ilong nito.
Wala masyadong tao.
Kung dapat pala siguro, kung meron kayo pahanap, itong taong to malupit to.
Tahimik dito.
Oo. Biruin mo Manila.
Grabe. Manila na to. Ganda oh. Diba?
Mula Taguig naglakad ako hanggang dito.
Oh. Oh. Ganda. Pero tingnan mo, kung sinong nakita namin dito, nagtago-tago pa sa halaman, akala naman hindi makilala. Ayan oh.
Kala ko nga eh.
Hala.
Inaantay ko kasi bumunga to.
Ha?
Inaantay ko bumunga.
<laughs>
Oo. Kapag nalaglag yung bunga nito, kape.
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 Kape yan.
Kape to.
Kalachuchi yan eh.
Kalachuchi ba to?
Kalachuchi yan.
Akala ko kape.
Oh.
Kaya dito ako kanina pa eh.
<laughs> Diba? Balak naming magkape, kaya kami nandito.
Oo. Naamoy kita eh.
Pero mo nakita ka namin dito.
To. Kaya nga eh.
Tago-tago ka pang nalaman.
Kita mo.
Ha?
Ang dami kasing tao dito.
Oo nga. Sa dinami-dami ng tao, ikaw pa makikita namin.
Akala mo, inisa-isa ko yan? Na makita ko lang din kayo. Tapos nagtago ako doon, naghanap ako ng kape.
Malupit. Oh?
Oo. Kaya,
Paano ka makakahanap ng kape yan? Eh, kalachuchi yan. Ano yun?
kalachuchi pala.
Kalachuchi yan, oh.
Akala ko kape.
Oh.
Kaya nga eh.
Kalachuchi yan.
Grabe ka.
Iba klase talaga to.
Ha?
Nahuli nyo na naman ako. Mula Taguig hanggang dito, nilakad ko yan.
Ikaw ang ibang klase.
Lumangoy ako dyan, oh. Kita mo yan?
Ikaw ang ibang, ikaw, <laughs> grabe oh.
Lumangoy ako dyan, lumangoy.
Baka tumalon yan siya.
Ha? Mula Guadalupe hanggang dito, nilangoy ko yan.
Ikaw ang ibang klase, boy, kasi bakit ka nakarating ka dito? Kami, namasyal lang kami, pero nandito ka.
Naamoy ko yung kape.
Malupit.
Oo.
Ano?
Naamoy ko yung kape.
Oh.
Oo. Kaya nga,
<laughs>
pupunta na ako sa inyo para makapagkape.
Lagyan mo ng kape, baka tumalon yan sa bridge.
Pero, para hindi ka mag, ano mamaya, baka mamaya tumalon ka, magkape na tayo mamaya, ano?
Oo, tama. Magkape na tayo mamaya.
Ha?
Tama ka dyan, Sen. Tama ka dyan.
Ah, sige. Magkape tayo ba ha?
Susunod na ako sa'yo. Oo.
Wala, kawawa ka naman.
Kaya nga, ito na yung Boy Kape ngayon.
Oh. Oh.
Susunod na.
Oh.
Abangan nyo.
Oh.
Ayan. Guys, thank you. <laughs>